Lunes, tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga bagong itinalagang ambasador ng Italia, India, Ireland, Finland at European Union na naglalayong palakasin ang ugnayan sa mga bansang kanilang kinakatawan. Sa pagtanggap kay Davide Giglio, ang itinalagang ambasador ng Italia, sinabi ni Pangulong Marcos na inaasahan niyang magbibigay ito ng malaking ambag sa masiglang relasyon ng Pilipinas at Italia na umaasaw magtutulungan ang dalawang bansa upang palawakin ang kanilang kooperasyon. Ipinagdiwang ng Pilipinas ang ika ika-75 anibersaryo ng kanilang diplomatikong ugnayan noong 2022. Noong nakaraang taon umabot sa 1.2 billion dollars ang kabuang kalakalan ng Pilipinas at Italia. Pangapat ang Italia sa pinakamalaking trading partner ng Pilipinas sa European Union na may higit sa limang daang kumpanyang may Italian equity na matatagpuan sa bansa. Ipinasarin ni Harsh Kumar Hain ang itinalagang ambasador ng India ang kanyang mga credential sa Pangulo. Kinilala ni Pangulong Marcos ang matagal ng pagkakaibigan ng Pilipinas at India at nagnanais na patatagin pa ang kanilang ugrayang pangpolitika, pangekonomiya at pangkultura. Noong nakaraang taon, umabot sa higit $3 billion dollars ang bilateral trade sa pagitan ng dalawang bansa. Ang export ng Pilipinas patungong India ay lumagpas sa $1 billion. dollars na naging dahilan upang maging ikalabing tatlong